Mayong Adlaw, kapin 35% ang pangubos sa road crash incident sa siyudad sa Davao, sukad sa bulan sa Enero, hangtod Abril ng Tuiga. Sumala pa ni Police Lieutenant Colonel Dexter Domingo ang labaw sa Traffic Enforcement Unit sa DCPO. Tungod gini silang DCPO proactive measures kung asa ginahimo ang speed limit operations, road clearing operations, checkpoints sa siyudad. Din dili lamang ang TEU ang adunay kontribusyon sa pagkunhod sa mga numero, kaoban nila ang tibok pwersa sa Davao City Police Office kung DCPO. Sumala pa sa mga opisyal nga pinakaunang hinungdan sa road accident pa ang human error nga adunay 95% o ikadwa ang vehicle defect nga adunay 4% o ang ikatulo ang road defect nga nasa usaka porsyento. Dugang panini nga high risk area kung asa naga panghitabo ang aksidente nga nasa 31% ang Carlos P Garcia MacArthur Highway nga dunay 22% sa sasa nga dunay 14% tibungko nga dunay 11% ug ang ug bunawan nga dunay 10%. Vehicle defects 4% and road defects 1% lang. So nangunguna pa rin talaga yung uh, human error. Samtang nakatakra nga mubisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa munisipalidad sa Dato Abdullah Sangki Magindano del Sur karong Adlawa. Kini aron pangangunahan ang pagahimuon nga distribution of presidential assistance to farmers, fisherfolk and families. Kini mao mga ayuda sa gobyerno alang sa mga naapektuhan sa El Niño sa mga probinsya ingunman sa Bangsa Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pagahimuon namo mga aktibidad sa Dato Abdullah Sangki Sports Complex. Og welcome to mga nag-unang mga balita. Gikan din hi sa PTV Davao. Ako si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.